Okay, uh, we're back. Um, uh, mukhang okay naman ang uh, signal. At uh, phone, phone na lang ang uh, ginagamit natin ngayon kasi ob- uh, mukhang uh, mas okay ang signal pag uh, telephone lang ang ginagamit.
Okay, uh, we're back. Uh, uh, mukhang okay naman ang uh, signal. At uh,
Uh, sandali muna ha. Pa-ikwan muna natin, i-disable muna natin yung uh, yung uh, uh, post natin kanina kasi marami pa rin mga subscribers pumupunta doon. Ah, sandali ha, i- i-delete lang natin yun ha. I-delete lang natin yun para hindi maligaw. At uh, dito na mapunta yung mga ibang uh, subscribers. Uh, so, wag nyo na panoorin yung kanina, yung uh, pangit ang uh, signal at kaya uh, alisin muna natin ito ha. Sandali. Alisin muna natin para para hindi kayo maligaw ha. Ah, sandali. Before we proceed, uh, uh, saan ba yun? Before we proceed, i-relax uh, muna kayo. Magkape muna kayo. Magkape muna kayo. Tanggalin ko lang muna yung earlier uh, earlier con earlier content natin ha. Ah, okay. Ayun. Ah, tanggalin natin ito. Kasi marami naliligaw. Yan, okay. So, <laughs> oh yan. Yung mga napunta sa sa live natin kanina na kung saan lumabas tayo na walang boses dahil mahina ang signal, ah, uh, dito na kayo, dito na kayo pupunta. So, yan, uh, as I was saying kanina, bago na-realize ko na wala pala tayong uh, sound, ay uh, ito nga, nagsalita na or nag-respond na ang uh, House of Representatives, uh, mga congressmen, pati yung spokesperson nila. At uh, uh, Ang conclusion nila uh, uh, ukol doon sa response o reply ni Sara Duterte doon sa summons ng uh, uh, Senate Impeachment uh, Court ay walang laman ang sagot ni Sara. Kumbaga, puro general uh, general denial, puro general denial. I'm sure natanggap na rin nila yung uh, yung mga ebidensya tulad yung uh, si Mary Grace Piattos, tulad yung si Kokoy Villamin, si Shomi, si Shomi Ocho, lahat, ha? Pati yung pag-amin ng mga ng mga undersecretary niya na binigyan sila ng twenty thousand, pati yung video niya na talaga, kasi kasama yun sa article of impeachment, pati yung video niya, sinabi niya na nag-hire na siya uh, ng uh, killer, ng assassin para patayin si uh, si si Vice President, uh, si uh, First Lady Liza Araneta Marcos, si President Bongbong Marcos at si Speaker Romualdez. So ang dami, ang daming articles of of uh, articles of impeachment, pero ang ang uh, buot lang ng sagot niya ay hindi totoo mga yan. <laughs> Yun lang. Wala siyang wala siyang mga resibo, wala siyang mga counter argument at uh, sinasabi na lang niya na hindi, patayin na lang natin yan kasi maraming violation yan, impeachment na yan. So, embes ina-address niya yung issue sa sustansya, sa ebidensya, mas ina-address niya yung issue sa teknikalidad. Technicality na walang jurisdiction, uh, multiple filing of uh, of impeachment complaints na violative of the Constitution na sinasabi isa lang impeachment complaint, although mali naman siya kasi isa lang talaga na i-file sa kanya. So parang parang uh, pareho ang pattern na ginagawa ng uh, lawyers ni Duterte na nakapitong motion and petition na sila sa I C C, hindi related lahat sa kaso, hindi related lahat sa ebidensya na ang nakagabundok may ebidensya meron ang prosecution sa I C C. Lahat sila technicality, walang jurisdiction, hindi na kami member ng I C C, bias yung dalawang justices, uh, dapat i-require mag-submit ng passport yung mga yung mga yung mga witnesses, uh, kumbaga kung ano-ano na. Ngayon pinapad pinapa-akwan sila interim release, pero hindi hindi pa sila uh, sinasagot yung main issue, which is pumatay ba si Duterte, nag-utos ba si Duterte na patayin ng thirty thousand katao o hindi. So ganoon rin kay Sara, nagnakaw ka ba o hindi?
Ah, hindi. Bakit? Basta hindi. Bakit nga? Ano nga? Ano nga katibayan mo hindi ka nagnakaw? Basta hindi ako nagnakaw. Period. Huwag na natin pag-usapan yan. Iibahin na lang natin ang uh, topic. Parang isang kwan yan eh. Isang empleyado na hulihan mo, meron ka ng C C T V, nahulihan mo nagnanakaw, pagkatapos inapik-, pinakita mo sa kanya, o anong masasabi, anong masasabi mo dito? Ah, hindi ako nagnakaw. Eh, ikaw yan. Ah, hindi ako nagnakaw. Hindi ba sa oras na yan, nandyan ka mismo sa tindahan o nandyan ka sa restaurant? Eh, ikaw yan. Ikaw yung lumabas sa video. Basta hindi ako nagnakaw. Eh, ano masasabi mo? Wala ka dyan sa lugar. Basta hindi ako nagnakaw. Ganon lang. <laughs> So, so kaya, takot na takot siya mapunta sa, mapunta sa trial. Kasi wala talaga siya kontra-ebidensya. Kasi nakita naman natin lahat dahil dala siya ng emosyon. Kasi sabi ni Tulfo, uh, girlfriend niya si uh, Zulueta, uh, Zuleika Lopez. Kaya naging emosyon niya, emotional siya at sinabi niya, yun, nag-hire na ng, ako ng assassin para patayin si Duterte, ah, patayin si President Marcos at si First Lady at si Speaker. Ganon. Pero ngayon, paano niya kontrahin yung video na yun? Na siya talaga mismo. Kaya ngayon sinasabi niya, ah, basta! Basta! Hindi totoo yan. Ikaw yan sa video. Basta! Hindi totoo yan. <laughs> Ano masasabi mo? Sino yan nasa video? Basta, hindi totoo yan. <laughs> Ganun lang eh. Ganun ang ganun, paulit-ulit lang eh. So, panoorin natin itong si, uh, si uh, uh, ang reaction. Ganito nga ang sinasabi ni, uh, ni Attorney Bucoy ng uh, uh, na spokesperson ng House of Representatives, reacting to the to, to the sa to the content of the reply ni Sara Duterte, ah, na puro general, general ah, denial lang. Kasi wala naman talaga siyang pwede ipakita na ebidensya eh. Wala. Parang sa tatay niya sa I C C. Okay, panoorin natin to.
Good evening. The House Prosecution Panel counters Vice President Sara Duterte's answer ad cautelam, saying that she made misleading and false material statements. The prosecution sent its thirty-seven-page formal observations to the impeachment court at around one thirty-eight p m on Friday, June twenty-seventh. This document serves as the prosecution's official response to Duterte's answer ad cautelam, which she filed on June twenty-third.
In a press conference, House Prosecution Panel spokesperson Antonio Bucoy describes Duterte's answer as not only full of falsehoods, but also full of misconceptions and general denial. He explains that under existing law,
So general denial at uh, puro pa uh, pa, pa puro kwan, pa pagsisinungaling. Eh nakita naman niya pati yung uh, uh, application nila sa Australia, pinipilit pa niya sabihin na hindi hindi niya inamin na nag-apply sila. O ganyan talaga ang pattern ni uh, ni uh, Sara. No wonder ha, lahat na niya ginawa para patayin ang impeachment.
a general denial equates to an admission of mistake. With this, the prosecution wants Duterte's dismissal plea denied and to proceed with trial.
What's a general denial? Hindi ho niya sinagot yung mga factual allegations eh. Sinabi lang niya, hindi totoo yan. Ang problema sa general denial, na hindi mo sinagot in particular yung sakdal. Dapat kasi pag i-deny mo, sasabihin mo kung bakit. Ang sinabi ho namin, yung grounds that she cited for dismissal, eh walang batayan. So dapat ma-deny.
In her pleading, the Vice President sought a dismissal of the
Yun, tama siya. Kung yung general denial lang masasabi mo, wala kang maipakita na ebidensya, wala kang wala kang excuse, wala kang wala kang uh, ano pa to, wala kang alibay. Eh general denial is admission. Oy, thank you very much ah. Ah, si uh, sabi ni D K K ah, game over na daw ah, ni Phil uh, De, Dan, Danes ma'am, Danes ma'am. Uy, ah, ano to? Kwan, anong D K K? Kwan ito? Ah, Kronos, Kronos ng kwan ng uh, ng Denmark, ah. Phil Danes mom, ma'am. Ah, oh. Baka Kronos ito ng de, ng Denmark, ha. Problema kasi pag abroad ako, hindi ko nakikita yung pera gaano dahil puro naman credit card ang ginagamit, ha. O yan, sige, tuloy tayo.
of the impeachment complaint against her, calling it invalid from the outset. Duterte maintained that the complaint should be declared void because it supposedly violated the limitations set under the nineteen eighty-seven Constitution. She asserted that only one impeachment proceeding may
Oy, si Ilo si Ilocana ma'am in <laughs> Denmark pala ito. Sabi ko na ba, Kronos. Oy, thank you very much, ha. Um, Ilocana ma'am in Denmark, ha. Sa yan, ah. At uh, uh, best uh, regards to the family there, ha. Ah, Sabado na ba dyan? O yan, ha. Thank you, thank you. Okay, tuloy tayo.
May be initiated against the same official within a period of one year. However, as early as February, members of the House prosecution team noted that the one-year ban did not take effect before Duterte was impeached on February fifth. According to San Juan Representative Isabel Maria Zamora, the first three raps did not leave the office of the House Secretary General. Zamora cited a Supreme Court ruling that the one-year prohibition on filing new impeachment complaints will start only after the charges are forwarded to the House Committee on Justice. To celebrate Pride Month, Queen Con brought the ultimate gathering of
Okay. So, tingnan natin ito pang, uh, ito rin, sa isa rin interview, uh, sinabi ni rin ito ni Attorney Bucoy na embes, embes sustansya ng mga argumento ang uh, tinatalakay doon sa response ni Sara, puro teknikalidad. Kumbaga, ah, wag na natin pag-usapan yan. Wag na natin na, uh, embes, uh, for example, yung sinabi ko kasi inyo, yung, yung empleyado nyo, nahulihan nyo na nagnanakaw, sabihin niya, ah, hindi, mali yan, Kwan. Ya, yan C C T V, uh, A I yan, A I yan, hindi ako yan, <laughs> ganun. O kaya, yung C C T V, may, may kwan yan, may, may kwan yan, may, uh, uh, ano pa to, meron, meron kwan dyan, meron uh, ghost na nag-create ng mga imahe. Hindi ako yan, <laughs> parang ganun. Na, si, kwan, uh, sinisisi yung C C T V. So ganun rin si Sara. Sinisisi yung teknikalidad, mali daw yung, uh, yung, uh, yung procedure, mali daw yung, uh, hindi niya, pero hindi niya ina-address yung issue na bakit nga, bakit nga, uh, hi, kwan siya, bakit nga uh, mali yung uh, mga paratang sa kanya. O panoorin natin itong, uh, itong magandang sagot ni Attorney, uh, Attorney Bucoy.
That the Vice President previously issued statements na she wanted a bloodbath, pero itong kanyang action, um, yung kanyang answer ad cautelam
At wala rin nangyari bloodbath dahil hindi naman niya sinagot ang mga issue. Kumbaga, uh, doon lang siya sa teknikalidad na nag-concentrate uh, para patayin na ang uh, impeachment complaint. So takot na takot talaga mapunta sa trial.
is calling for a dismissal of the complaint. Um, and matutuloy pa po ba yung trial?
Matutuloy para ho sa prosecution dahil sumagot siya, matutuloy ang trial. Yung kanyang uh, sagot, wala ho siyang factual nor legal grounds ukol doon sa mga factual allegations
O, pa, no factual or legal grounds. Ibig sabihin, uh, pu- parang kwan lang. Ito, ito ang totoong uh, scrap sheet of paper lang. Scrap paper lang ang sinubmit niya. Kasi hindi naman niya sinagot yung mga issue kasi wala talaga siya masagot. Totoo <laughs> lahat. Totoo lahat. Yung threat niya, yung pagnakaw niya ng six hundred twelve million, si, si, uh, si Mary Grace Piattos, si Shomi, Shomi Ocho, si Coco Villamin. Totoo talaga. <laughs> Totoo talaga.
Ng impeachment complaint. It was all procedural. Ito yung tinatawag na wagging the dog, na mas pinapala, pinapal, pinapalitaw na mas importante ang procedure kesa constitutional law and principles, substance. Ang importante is the substance. Those who cannot address the substance, they rely on technical procedures, which is what
Yan. So, yung hindi nakaka, nakakapresenta ng counter, uh, counter argument or uh, ebidensya para kontrahin yung mga paratang laban sa kanila, they resort to technicality. Ay, hindi, mali, uh, mali ang complaint. Ah, hindi, kulang ito. Ah, hindi, lacking jurisdiction. Pareho <laughs> talaga sa ginawa ng tatay niya. Manang-mana sa tatay sa ginawa sa I C C. Ay, hindi, bias ang judge. <laughs> Bias ang dalawang I C C judges. Ganon. Pero hindi ina-address yung issue na dapat i-address. Yun lang. Maganda lang sa I C C, at least alam na natin matuloy ang trial. Dito kay Sara, yun, ginagawa lahat at ginagamit ang pera pata- para patayin ang impeachment bago pa man mag-trial.
is what she did here.
Thank you, Attorney.
You're welcome.
Yan, hinintay pa niya sagutin um, ang mga tanong ng mga reporters.
Meron pa po ba?
Ah, hello.
Hello.
Thank you. Thank you, Vivian. Uh, next question from uh, Rosalie Coz of U N T V. Lacel to follow.
Ay, good afternoon po, Attorney.
Rosalie?
Yes.
Good afternoon.
Yeah. Um, kayo po naniniwala na matutuloy po yung trial, pero yung sagot po ba ni V P Sara sa writ of summons ng impeachment court, kinokonsidera niyo rin po ba yan na tactical move to delay the trial proper?
Yes, Rosalie.
Yan ho ay expected move. Kung hindi mo kayang sagutin yung factual allegations, you resort to procedure.
Yan.
Hahanapan mo ng ibang, uh, ida-divert mo, ililihis mo yung usapin.
Tama.
Yan ho ang nangyari dito. Inilihis ang usapin sa factual allegations of the complaint. Inilihis using procedural issues. Hindi ito yung bloodbath na inaasahan namin. Pero nonetheless, itutuloy namin ang paglalahad ng ebidensya.
Sapagkat mahalaga na malaman ng sambayanan kung ano yung sakdal. Yun po.
Tama.
Attorney, moving forward po, do you expect, sabi niyo nga po, lagi kayong may expectation na on their part ay i-delay po yung trial proper. Pero ano po yung, um, if this is the case, pwede niyo po bang sabihin bakit kayo confident na matutuloy pa rin yung trial?
Matutuloy ang trial because meron ng sagot. Kung ang sagot niya ay ganyan lang, yan ho ay kanyang kakulangan.
<laughs> Yan.
Hindi po papel ng, ang, ng prosekusyon na punuan ang kanyang kakulangan. Kami ngayon, we made allegations of charges based on facts. It is now for us, ngayon ay nasa sa amin na, na patunayan ito. So, kaya po kami ay kumpiyansa na dapat na matutuloy na po ito.
So in short, ngayon pa lang sinabi niya, based sa sagot ni Sara, ngayon pa lang masasabi nila na talo na si Sara kung patas, kung maging neutral ang mga trial judges at uh, senator judges. At kung hindi nila patayin ang impeachment, panalo na ang prosecution, talo na si Sara. Kasi ngayon pa lang, puro lang general, uh, general uh, denial ang ginagawa niya. Pero in short, wala talaga siya masabi, tameme talaga siya, at yung papel na sinubmit niya as reply, uh, kwan lang, uh, scrap sheet of paper lang. Uh, basura, basura. Dahil hindi naman niya, hindi naman niya nagawang kontrahin yung mga akusasyon sa kanya. Sinabi lang niya, uh, hinanapan lang niya ng butas, procedural defect sa impeachment complaint. Yun lang ang ginawa niya. Which is, according to Attorney Bucoy, is a sign na talagang guilty siya at wala talaga siyang uh, masasabi na depensa sa kanya. Hindi ba ganyan rin sinabi ni, ni Attorney Neri Colmenares sa kaso ni Duterte? Kaya lahat ginagawa ng mga teknikalidad sa I C C dahil wala talaga siyang ebidensya laban, laban sa one thousand five hundred witnesses at uh, uh, one hundred, uh, uh, sixty thousand pieces of evidence ng prosecution laban kay Digong sa I C C. So ganun rin kay Sara. Gabundok ng ebidensya laban sa kanya, kasama na yung live video niya na trinete niya ang first, first couple and the speaker. Uh, tameme siya, wala siya masagot, patayin na lang ang trial <laughs> dahil wala siya masagot. Kaya bantayan natin kasi wala na, hindi na talaga sila Kumuha siya ng sixteen lawyers uh, na according to Attorney Falcis ay uh, tumanggap ng forty million acceptance fee at ten million legal fee a month. Kumuha siya ng lo- sixteen lawyer hindi para labanan ang kaso niya sa trial, kung hindi para patayin, patayin ang impeachment before trial. Yan ang realidad at yan ang uh, strategy ng Sara Duterte.
Okay po. Thank you po, Attorney.
You're welcome.
Thank you. Thank you, Rose. Uh, we will now call Llanesca Panti from G M A Online. You are recognized, Llanesca.
Yes, uh, good afternoon po. Sir, uh, related, uh, not exactly impeachment, uh, but si- some of related.
Good afternoon.
Uh, should the ombudsman wait for the Senate impeachment
Ah, okay. Sige, later na yan sa ombudsman yan. So yan na guys, yan na ang, uh, well, uh, the good news and bad news. Ang masasabi natin dito. Good news, si Sara na mismo, through her action, sana in-expect natin na kung kumuha, gumasta ka ng forty million acceptance fee sa mga lawyers at uh, gumagasta ka na ng ten million a month, sana naman meron naman na buo na prueba, counter evidence yung mga yung mga kwan, yung mga lawyers mo at pwede mo maipresenta, pero wala. So that, that is the good news. Ibig sabihin, at uh, masyado na lang talaga garapal at walang hiya yung mga senator na after uh, seeing all the evidence, i-acquit pa nila si Sara. Pero the bad news is, ang ibig sabihin rin nito, dahil wala nga siya ng ebidensya, ang gagawin niya, la, ang main, main objective lang ng sixteen lawyers niya para patayin ang impeachment complaint at at i-block yung uh, yung mapunta sa trial. Kumbaga, gawin ang lahat para hindi mapunta ang impeachment process sa trial. Yun ang bad news. Kaya kailangan pa gumalaw tayo, kailangan we keep the public pressure. So please uh, like this vlog and share this vlog to all friends and relatives. Dahil kailangan ipakita natin kahit sa social media lang yung voice of the people, ha? Voice, sabi nga nila, the voice of the people is the voice of God. So let us uh, show it to them. So yun lang po, yun lang po update natin dito sa issue na ito. May good, good news and bad news ka tayo, pero mag-concentrate po tayo ha, to fight the good fight. Uh, uh, alam ngayon, mas lalo na si Sara nagpakita sa atin na wala talaga sila silang kontrang ebidensya, kontrang argument.
on the mat on the matter of subs on the i- of the issue of substance, yung mga akusasyon sa kanya, kundi puro teknikalidad lang. So tuloy ang laban, the, the more we should pressure the senators na wag yan patayin, ah, ituloy ang trial and later on, ha? Later on to convict Sara dahil kahit si Sara mismo inamin na through her response na wala talaga silang masabi in defense of the accusations against her. So yun lang po. Thank you very much everyone for watching. Good afternoon to all and see you in my next vlog.